Hi everyone, it's me again, uh, Daniel Uy, your former marketing professional, sales consultant, sales executive ng mga car, no? So I've been in Toyota, Hyundai, Mitsubishi, Nissan, uh, Ford. Okay, medyo nalibot na natin ng konti yung ibang brand, no? Pero medyo nagtagal ako sa Toyota. I've been in Toyota in five years, two years sa Toyota Shaw, and three years sa Toyota Cubao. Okay? So I'm not connected. Pag napanood nyo itong video na to ngayon, uh, I'm not connected, no, in any car dealership. So sa ngayon ay tayo ay, what do you call this, Grab operator and Grab driver. And medyo nakakapagod, medyo walang ganun. Kasi nasanay tayo sa pagbebenta ng sasakyan na medyo makapal ang kinikita natin kada benta natin. So dito lang dito, dito talaga sa pagbebenta ng sasakyan, talagang pag nakachamba ka, puno ang bulsa mo, ang dami kang pera. Dito sa Grab, this is only a sideline lang talaga. Sa totoo lang, uh, naghanap na ako ng driver, and then kapag nakahanap ako ng driver, uh, baka ano yun tayo, uh, makaswertehin tayo sa buhay. Okay? So, our topic for today is madali bang um, ang trabaho ng isang uh, marketing professional o ahente ng sasakyan? Ang sagot dyan, uh, depende. No? Pwedeng yes kung maganda talaga network mo. Pero dito tayo sa no, sa hindi. Actually, hindi po mahirap, hindi po madaling maging marketing professional. Actually, may kagrupo ako na talagang bumibenta kada, kada buwan ng walo. And yung walo na yun talagang hirap din siya makuha. Eh, swerte lang din siya kasi meron siyang hawak na fleet account. Ibig sabihin, mga company na bumibili ng madami or bumibili ng unit kada buwan talaga. May mga requirements sila para sa mga tao nila. Pero, syempre, dumarating din yung panahon na nauubos din yun at hindi na umu-order. So, talagang pahirapan na maghanap. Okay? So, kaya yung planta uh, is nagkakaroon ng incentive program para ma-push na magbenta pa ng madami yung mga uh, marketing professional na kagaya namin. Okay? So, talagang ang hirap, ang hirap, ang hirap. Especially this one.
Isa sa nagpapamotivate sa amin na magbenta ng madami, ah, alisin natin yung pamilya, number one naman talaga yan, is our manager. Okay? Namotivate, unang pasok pa lang namin, unang araw pa lang namin, oh, ito ha, ah, tignan mo ako dati, ito, ito yung buhay ko, wala akong pera. Pero ngayon, due to sipag, ito na, nakakabenta tayo ng ganito karami, kumikita na tayo ng ganito kalaki. So, pinalad tayo na makakabenta ng marami kada buwan. So, after through the years, uh, ito, na-promote tayo. Pero alam nyo ba na sila din mismo ang nakakapag, uh, nakakapagpababa ng moral namin. Not all the cases, ha? Not all the cases. Then, meron manager ako dati, no? Pag bumenta ka ng madami ngayong buwan, December, at hindi ka bumenta ng December, tatawagan, tatawagin ka nilang tamad. Tapos tatawagin ka nila na ano, porket bumenta ka ng madami ngayon, Daniel, hindi ka na magbebenta ngayong buwan. That's a B S ano no, statement. Lahat tayo gusto kumita ng maraming pera. Hindi tayo titigil na magbenta. Pero may mga ganong statement kami na natatanggap na nakakaasar, na nakakababa ng moral, na imbis na sipagin ka na tinatamad ka. Eh, hindi ka nabuboost sa mga sinasabi nila, no? So, dapat maiwasan na yung sinasabi nila ng ganyan. And, isa pa, no? Porket marami kang pera ngayon, hindi ka na magbebenta. Uh, titigil ka na. Wala pong tumitigil na. Kasi yung pagiging sales mo is, uh, it's like a business din eh. Hindi ka titigil kasi kailangan mo kumita araw-araw. Kailangan mo makabenta weekly. Ang sa akin kasi hindi, hindi ko pwede, hindi pwede, hindi araw-araw talaga na makakabenta. So sa isang araw at least may minimum ka na six. No? So sa isang buwan, anim na araw ka magre-release or baka mayroong part doon na pagsasabayin mo sila, especially month end, no? So uh, nagiging mahirap lang naman yung part namin kapag masyado kaming dinedegrade ng aming manager. Sila lang naman eh, wala, di ba? Tapos meron pang isa, no, uh, imbis na minotivate ako, porket hindi lang ako bumenta, na-zero ako eh, aminin ko naman. Uh, na-zero ako dun sa isang last year.
Ah, ang nangyari, kinausap ako, "Daniel, porket bang itong sasakyan mo na 'to is magiging Grab mo na, hindi ka na magbebenta ng sasakyan?" Hmm. Guys, ganito ah, sa pagbebenta ng sasakyan, kumikita kami ng sa isang buwan, malakasan mga three hundred, hundred thousand pesos, okay? And totoo lang, ito sa Grab na to. Ah, uh, bumibisina nasa likod natin, alam niya ng traffic. Sa totoo lang sa Grab, magkano lang kinikita namin dito? O halimbawa, one thousand ang ano, ang tawag dito, boundary natin sa isang buwan. twenty-six days ang pinasok niya. Less mo yung eighteen thousand na monthly natin, magkano na lang matitira? eight thousand, okay? Sa tingin mo ba, enough, ano yun? Enough na sabihin <laughs> na kumikita, ganun, eh, titigil ka na sa pagbebenta for eight thousand pesos sa pag-grab. No, this is a sideline only. Para in case na medyo mababa yung kikitain namin sa buwan na to, sa, sa, sa pagbenta ng sasakyan, eh, at least may konting panghugutan kami rito. Okay? So, nakakasal. Hmm? Sabi niyo rin eh. <laughs> So yan, so ganun, depende po. Depende po ang pagiging marketing professional. Minsan madali, minsan mahirap.